Yan, si Kuya Mario Mustard.
Subukan mo na, wala pa naman sasakyan eh.
Kaya.
Alam na pala si Dubai.
Ma, tikman mo nga to.
Binabaong-baong ko yun. Ano ba yun?
Yung tinola doon.
Baka naman sili yun, ha?
Eh, hindi ay, sili. Ikaw naman.
Ikaw i-vlogger ka eh.
Grabe. Hindi ah.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Tikman mo nga. Kung okay na yung lasa.
Kung matamis.
Oo.
Nangala?
Matamis.
Oo.
Nangala? Anong ito hindi ko tinula eh?
Patis yung nilagay dyan ni Wesley.
Hindi na tinula. Walang iya ka. Walang iya. Walang iya.
Dalawang beses na yan!
Ay, ayos na yung requirement binigay.
Init.
Basta yun ang binigay sa'yo ng City Hall.
Hindi ka nga pwede mag ano.
Hindi nga binigay sa akin mismo ng DSWD.
Sige, buksan mo na. Open mo na.
Wala ka pa rin.
DSWD yun ng senior. Silang humahawak.
Hindi nga pwede.
Siya mismo.
Ma, ano yung iyo.
Yung iyo nga, wala nga. Late register yung isa. O yung isa, humingi ka lang ng record mo ng baptismal.
May birth certificate ka ba nakuha? Sa iyo.
Reg- register.
Ikaw ang tinatanong.
Bakit wala ka
El,
Meron ako sa
nakuha?
ah.
bahay.
Tingnan mo nga yung sabaw ko doon, oh.
Ha?
Luma na nga lang.
Birth certificate wala ka?
Uy, tikman mo rin kung okay na yung tula mo niya.
Uy.
Sabi, tingnan mo muna.
Ha?
Oh, no, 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 no.
Na?
Dalawang beses na yan!
Init.
Kailangan din ng mga requirement.
Hindi!
Putang ina kasi na nagtimpla.
Ako nga. Init.
Kailangan din ng mga requirement.
Hindi!
Putang ina kasi na nagtimpla niyan.
Ako nga.
Ako nga, magpapaganon ako lang.
Grabe naman kayo sa alak ko na yan.
Ay, ito ang senior ko. Kompleto na.
Parang ayaw niyong ipakain na.
Oo.
Tang ina ka.
Ipapasok na lang.
Tang ina ka, baka iba yan.
Ay, dati wala akong birth certificate.
Ibang timpla. Hindi! Tanga yan, yan ay nilagyan ng patis niya para
Senior?
Oo, ito na.
ipatikim sa akin.
Ito na, oh.
Yan ay bulaan, hindi yan totoo. Tang ina ka, Jomar.
Birth certificate nga lang wala. Ipapasok na lang.
Hayop ka.
Late register nga ang sabi.
Galit na galit ako.
Ano pasa mo?
Tang ina ka.
Late register kung walang record. Ako ang tinit, ang dami na.
Sinadya pa lang ang asinan.
Ma!
Ito pa rin ako sa kaserba pa rin ko.
Malita!
Yan.
Galit na galit oh.
Ha?
Sarap daw ah.
Ay, hindi. Hindi po eh. Hindi pasado.
Putang ina ka. Ano pa?
O ito, di ba? Baptismal.
Oh.
Manabit
Kanino ba ito? Dalawa na sila nakadali natin.
Yung certificate, obligado yun, natural yun.